<clears throat> Hello guys, Cahos Rahne Veloza ulit, ulit ito at welcome sa, actually dapat episode one thirty-seven na to pero actually, uh, for now guys, uh, quit muna tayo maglaro ng Baldur's Gate three kasi yung huling episode natin, na, di ba nga ano, sinabi ng game, may mga, yung nung pumasok tayo sa Shadowfell, may mga quests daw na posibleng maputol, ma masira. So, kasi actually, after, after ko i-record yung episode, nagbasa-basa muna ako. So, ito na nakita ko sa pagbabasa ko sa teka, ha? Lagay natin yung O B S dito sa screen na to. Ito. Ito kasi problema. Ah, some advice, active spoilers. Do this before this. Yan. Please no spoilers for the very end of Act two, as in Moonrise Towers content. Thanks. I just had to reload the save and I've gone back three hours of three hours of gameplay. Do not enter Shadowfell in the Gauntlet of Shar, Nightsong stuff, before freeing the tieflings and prisoners from Moonrise Towers. Kasi yun nga eh, dun sa playthrough natin, di ba nga ano, sinabi nung game, yun nga, ma, magka, ma, masisira yung ibang quests daw. So, yun nga, kasi nga, ginawa natin yun eh. Pakita ko lang sa inyo sandali ha. Ito. Uh, i-load natin sandali. Ilang load, load, load lang sandali. Ito yung, tingnan natin yung journal natin, ayan ha. So, ayan. Find Zevlor. Saan na yun dito? Saan na yung kay Halsin? Ah, saan?
Ayan. Uh, saan siya? And rescue the Tieflings. Na-complete siya kasi nga, we never found the Tieflings in Moonrise Towers. Yun yun, yun yung isa dyan eh. Tapos ito pa isa, yung Find Wulbren, di rin natin nagawa. Tapos saan yung kay ano? Saan yung Druid Halsim? Saan siya? Ginagawa natin yung sa Night Song eh. Kaya lang problema, yung, yung, may mga ibang quest tayo na, na ano, na naputol. Naputol. Ito. Asan na yun? Teka. Pati yung kay Halsin, nag ano rin eh. Nag-cancel din dahil dun eh. So, anyway guys, um, for now, medyo sira na yung <laughs> ano, meron tayong mga ilang quests na hindi natin magagawa dahil dun. So, uh, dahil dun, pansamantala, parang nung lumabas yung patch, patch three, um, hindi naman tayo maglalaro ulit ng, sana kasi nag-say, ano, sana kasi sinundan ko yung <laughs> ano eh. Hindi ko naman alam na ganito yung mangyayari eh. Kung sinundan ko sana yung yung prompt na masisira ibang quest, sana wala tayong problema. Uh, anyway, hanggang sa makabalik ako ulit dito sa part na to ng game. For now, hindi naman na tayo maglalaro ulit ng Baldur's Gate three. So, actually, sinimulan ko na nga eh. Sinimulan ko na yung ano eh. Balik kayo sa main menu. Sinimulan ko na ulit yung playthrough eh. So, nandun na naman, <laughs> nandun na naman tayo sa simula ng Act one. <coughs> Pero, uh, i-off-screen ko na lang guys. Pag naka, nakabalik na ako kung nasa tayo, no, no, yung pababa na sa Shadowfell, uh, doon ko na lang ulit, ulit itutuloy yung recordings ko. So, for now, ito yung ano, andito ako ulit sa ano yun, sa ano, beach. <laughs> Redo, redo. <laughs> Uh, pakita ko lang sa inyo yung file.
Ang magiging pangit lang dito sa panibagong save file na to, uh, mawawala yung ano, mawa, hindi na natin makukuha yung Infernal Robe, yung yung reward pagka pinatay si Karlach. <laughs> Kasi di, dahil may ginawa tayo exploit na pinatay kunwari natin, pinatay natin kunwari si Karlach par, tapos nung lumabas si Mizora, nakuha ni Will yung ano, yung kailangan nating ano, Infernal Robe. Hindi natin makukuha yung quest na yun ngayon kasi nga ano eh. Kasi nga pinatch na nila yun ng patch for ano eh, nung huling yung huling patch eh, yung patch five, tinanggal na nila yun eh. Uh, tapos uh, doon sa mga recent playthrough natin, even though na Dragonborn yung character natin, to si King Koopa pa man din, uh, nagdi-disguise ako into Githyanki kasi nga yung yung ring na ginagamit ko, yung ano, yung Shapeshifter's Grey, yung ring na nakuha natin kay Strange Ox. Uh, ganun din yung reason dito. Kaya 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 nag uh, kaya dito sa file na to mag mag-ano ulit ako, uh, Dragonborn kasi continuation lang. Ulitin ko lang hanggang doon sa makarating ako sa part na kung saan tayo doon sa huling ending. Tsaka actually talagang gusto ko naman talaga mag Dragonborn eh. Trip ko yung idea nitong build ko eh. Yun din. Sorcerer din na ano. Sorcerer din na Dragonborn. So far, ano na. So, ang good news lang dito sa gagawin kong bagong playthrough, meron akong mga ibang questline na hindi ko ginawa na gagawin ko ngayon. So, for one thing, yung yung ano, mali yung ginawa ko kay Auntie Ethel dun eh. So, at least mauulit ko yun. So, susubukan ko iligtas talaga si Mayrina. Tapos, yung isa pa, yung, yung iniwasan kong question nun dahil nga parang walang sense eh. Yung kay Maul, yung nanakawin yung Silvanus statue. Uh, kasi nung early access, medyo pointless yun eh. Pero dito sa full game na may point din pala, kaya kailangan gagawin ko rin yun. Kahit na hindi ko trip gawin yun noon, gagawin ko na ngayon dahil may magandang reward eh. Kailangan ko yun para dito sa character ko eh. So, anyway, for now guys, <laughs> quit na muna tayo. So, pahinga muna ng, hindi ko alam kung ilang ba naabutin bago ko mapaabot dito. one hundred forty, one hundred forty-six hours kasi yung gameplay natin dun eh. <laughs> Kung maglalaro ako ng tuloy-tuloy na walang tulog, <laughs> siguro mga three or four days. Pero hindi naman ako ganun eh. Uh, bahala na. Siguro mga two or three months ba- bago, bago tayo makapag-resume ulit. By then, wala, <laughs> wala nang ano eh. Wala nang, hindi na, actually, wala, wala naman talaga masyado nanonood itong playthrough ko na to eh. Pero, by then, talagang <laughs> huling-huli na, late na. Late, late na. So, anyway, Kaya Veloza signing off, guys. Hanggang sa makabalik ako doon sa kung saan tayo natigil, doon sa pababa ng Shadowfell. So, quit na lang muna.